Madaling manghusga sa mga pagkakamali ng iba. Pero bago mo gawin ito, tingnan mo muna ang sarili mo. Baka naman hindi ka naiiba. So John chapter eight verse one to eleven, isang babae ang nahuli sa akto ng pangangalunya, adultery. Dinala ng mga eskriba at Pariseo ang babae kay Jesus upang subukin si Jesus. Ngunit sa halip na hatulan, sinabi ni Jesus, "Ang walang kasalanan sa inyo ang maunang bumato sa kanya." Isa-isang umalis ang mga tao mula sa pinakamatanda at ang tanging naiwan ay ang babae at si Jesus. Sinabi ni Jesus sa babae, "Kahit ako man ay hindi hahatol sa iyo. Humayo ka at huwag ka nang magkasala muli." Sa buhay, may kanya-kanya tayong hinaharap na laban. Sa halip na husgahan ng iba, makabubuting tingnan mo muna ang iyong sarili, sapagkat lahat tayo ay nangangailangan lamang mapatawad. Ikaw, ano ang inihihingi mo ng kapatawaran sa Diyos at kapwa? Salamat po sa mga nag-follow at share ng Conversations with Father Jerome S V D. Pakitulungang makaabot ang mensahe sa iba. Lagi niyong tandaan, lakasan mo ang iyong loob, pinagdarasal kita.